Maupay nga kulop. <clears throat> Adi kita pipitila na hiton saging. Pasensya na kamo ang mga taga-suportahan akon video alimango. Mari kita pa kampal nga limango yan na. Kay sigit uran didi hamon tikang hang pagkatima bagyohan uwan. Nanay adlaw gabit uran didi amon sanglit kaduha waray hubas nga tuhay. Diri pahalapad ito bas. Amo ito nga waray pa kapangalimango. Pasensya lang na kita mga taga-suporta ko sa mga video ko ha pangalimango. Aber pa na susunod. Kaya maghihimula na kita ng iba nga content para ito naton YouTube. Ito guys, nakapalit na kanina saging. Aman. Oh, eksakto lang ito kay mahilig kita iton hinog na saging. Kung oras yung mahinog na ito, di na kita madalagan at uh, mga tindahan pagpalit. Ini, marapit na nga ni mahinog man. Medyo nahagyo na pagdulaw. Tawag dito amon guys, ini nga saging. Linakatan niya pula. Dinhamon doon itong linakatan niya kaklase. Kaya linakatan niya green. Para wala ito panit. Pero pagka nahinog, nayilo. Mahamot gihapon, matamis. Ini mahamot ni gihapon nahihinog. Ngan mas matarotamis ini kontra hindi nini nga kusta. Tawag ah, Tagalog tundan. Mas matamis ini. Basta lahing sugad ini nga lahing. Ini na nga harapit na mahinggan. Ito na. Oh, medyo nahagyo na pagdulaw. An. Di na madugay, may hinog na. Sakto la ito. Mayroon pa kita di sa kasipi nga hinog. Kaubos. Ah, di man yan. Pakikita ko iyo. Ito lo kasipi ito nga gimpalit ko. Amo na ito nabibilin. Eh, inaruan na akong mga apo. Kintagan. Sakto la ito. Kaubos ito. May hinog na liwat ini. Nga napalit. Indara ini kanina akon anak tekang ha bukid, ha bundok. Tekang anak akong bugto. Salamat na akong bugto nga may gipadara kani nga saging. Balik ya. Para may anak ko. Susunod na liwat niya. Kakaong-kaonon niya hinog. <clears throat> Mahilig kasi ako na, guys, sa mga kuan, hinog. Basta halimbawa nakaon ako, karuyag ko may prutas. Hinog, kuan, mangga, panghimagas. Pakwan, harayo man dinhi it pakwan. Mahilig ya pakit pakwan. Ayon ko ito pakwan. Pero ako ang sumakuan nala ini nga saging. Kamo man lat baga may ada dinhi. Amo na takon baga kanuhom na la. Siya nga pala guys, nagpapasalamat ako iton mga taga-suporta ko. Akon mga vlog ha YouTube, ha Facebook, ha Reels. Damo nga salamat iti or oray sawa nga pagsusuporta akon mga vlog. Akon YouTube at ang pangalimango. Damo nga salamat. Pero yan na pasensya lanay kamo kay di pa kita nakapangalimango hintuhay. Kay sigit uran didi amon. Nag-iinuran niya ni bisan may adahubas para iton kamasit alimango. Diri nakikita hintuhay. Amo ito nga. Pasensya laanay kita. Para kita video ang pangalimango. Yan, shout out sa mga tanan ko nga mga mga taga-suporta. Mga taga ibang bansa, shout out tayo nga tanan. Waray sawa nga pagsusuporta niyo akon mga vlog. Damo damo salamat.